Suki na ng block screening si Belle Mariano. Kamakailan ay bumisit siya sa block screening kasama niya si Sneer. At ngayon naman sa pelikula naman ni Maris Racal at sinuportahan niya ito. Kasama nga ang isang boss ng A B S C B N. Basta kay Belle Mariano, never kang mapapahiya. Gagawa at gagawa yan ng paraan para maka-attend at suportahan ang kanyang friend. Hindi na malingid sa kaalaman ay dati nang magkatrabaho si Maris at Belle sa Can't Buy Me Love. At ang karakter nila ay isa silang magkapatid. At pati sa labas ng na yon ay parang magkaibigan na ang dalawa at parang magkapatid na rin.
Series
Dahil wala nga dito si Donny Pangilinan, usap-usapan naman siya daw ang sumundo kay Belle Mariano umuwi.
rin.
Mukhang busy that time si Donny kaya sundo na lang ang kanyang nagawa kay Belle.
We.
Dahil kung hindi ito busy ay papanoorin din niya ang block screening. Dahil kaibigan na rin nila si Maris Racal.
Kal.
Importante naman ay sinundo niya ang kanyang girlfriend.